Kung sa pagkakataon na pag mabilis ang takbo ng inyong sasakyan or nagmo-move ang sasakyan ninyo ay maganda ang lamig ng aircon, at pag kayo ay nata-traffic or nasa stop and go or naka-idle kayo, eh biglang humihina yung lamig ng aircon, there's a possibility na may problema kayo sa tatlong to, no? Number one dyan, pwedeng mahina ng tumakbo o may problema ka sa iyong auxiliary fan motor. Number two, pwedeng madumi na ang inyong condenser at kailangan linisan. At pangatlo, pwedeng kulang sa freon ang inyong aircon system. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong question regarding aircon. I think pangatlo ko na yatang vlog to na related dito, no? Yun nga, nawawala yung lamig ng kanyang aircon pag siya ay nata-traffic. Pero pag tumatakbo naman daw yung sasakyan, lalo na't kung mabilis, eh maganda naman daw ang lamig ng kanyang aircon. So ngayon, ang concern niya is ano daw ba yung mga pwede niyang i-check o ano yung mga dapat niyang tignan kung ano yung posibleng problema. So yun nga, nabanggit ko kanina, no? Kung may experience nyo to, like for example, ito, scenario na lang. Pag tumatakbo kayo ng mabilis, okay, maganda yung lamig. Pero pag nandun kayo sa stop and go or naka-idle lang yung sasakyan ninyo, humihina yung lamig. There's a big possibility na may problema ka nga sa tatlong to, no? Yun nga, number one is auxiliary fan motor. Ito yung motor na nagpapalamig dun sa ating condenser. Now, pag yan ay mahina tumakbo, there's big possibility na humina rin ang lamig ng inyong aircon kasi hindi niya na matatanggal yung init ng inyong condenser. So now, mayroon yung dalawang posibleng problema. Pwedeng yan ay kumakalog, so may bearing issue yan. At pangalawa, pwedeng carbon brush yung problema, manipis na. Para i-diagnose yan, is yun, kailangan siyang i-check. And if ever man na carbon brush ang problema, pag tinap ng uh, wrench yung motor at bumilis ang takbo, possibility na uh, auxiliary fan motor yung problema. O kung wala namang auxiliary fan motor yung inyong sasakyan, pwede rin naman yung fan blade na nakakabit sa inyong engine. Baka kailangan ng lagyan ng silicone. Okay, so yun yung number one, ano? Number two, eh pwedeng masyado nang madumi ang inyong condenser. Kumbaga yung pin, no? Uh, masyado na siyang madumi, so kailangan siyang linisan. Ang pwede nyo naman gawin dyan is yun, dalhin nyo lang sa mga aircon shop o pwede nyo naman dalhin yan sa mga car wash shop, pabugahan nyo ng tubig, yung pa-pressure wash niyo, make sure lang na pasabog yung ano na, yung tubig, no, para hindi mabali naman o bumalik ko yung mga pin ninyo. So yun lang naman yung gagawin, lilinisan nyo lang yan. And tignan nyo kung mag-o-okay. Okay? And number three, yun, pwedeng kulang sa freon.
yung inyong uh, sasakyan o yung inyong aircon system. Uh, syempre, ang mangyayari dyan, isa sa mapapansin mo rin dyan, pag kulang sa freon yan, eh halos hindi na uh, nawa, o lagi nang nakadikit yung clutch dun sa pulley. Kasi nag-overwork yung inyong compressor. So ang gagawin dyan, eh kailangan yung palagyan ng freon. Pero syempre, may reason kung bakit nawala yung freon. So dapat hanapin din kung nasaan yung butas. Okay? Pwedeng yan ay uh, nasa evaporator, pwedeng nasa condenser, o pwedeng nasa tubo, o nandun mismo sa inyong compressor. Pero commonly, on my own experience, ang isa sa pinakaunang tinatagasan ng freon is yung tubo, yung connection ng condenser at ng uh, inyong compressor. Meron kasi ang rubber eh, okay? Yung rubber na yon, eh doon nagkakaroon ng maliliit na butas. Okay? So, ang gagawin doon, normally, eh, pinapalitan yon. Yung pwedeng pinapalitan yung tubo o pinapalitan yung pinakabuo. So, nasa sa inyo na lang kung ano yung best option ninyo, no? Kung gusto, kung makakabili kayo ng isang buo, better para wala nang crimping, dire-diretso na lang yung paglalagay. Pero kung sakali mang wala, eh pwede naman ninyong ipakrimp na lang. Pinapalitan lang naman ng tubo yon. Then, yun, nilalagyan ng mga fitting, then mag-o-okay na. So, yan lang naman yung ano, no, yung tatlo na posibleng issue kung sakali mang nai-experience ito. Isang scenario din dyan, ano, uh, pwede nyo rin yan tignan. Halimbawa, uh, mahina yung lamig ng aircon. Tapos basain ninyo yung evaporator ninyo. Pag gumanda yung lamig, eh yun, may possibility na dun lang yung may issue niyan, ano. Uh, ako, ito ah, ito suggestion ko lang sa inyo, no, way back then. Uh, nagtry ako nung auxiliary fan motor na sabi natin peke. Sabi natin one thousand pesos lang ang isa. Kasi ang original na auxiliary fan motor, baway sa Mirage ko, is nasa five to seven thousand. So sabi na, ang laki ng difference, di ba? Ang problema, okay, hindi siya nag-overheat. No issue on overheating. Pero ang problema, dahil hindi ganun kalakas yung takbo niya, okay, o yung buga niya, dahil nga mas mabagal yung motor na yon, dahil nga mumurahin, ang effect, pag nasa stop and go situation, humihina yung lamig ng aircon. So, eventually, uh, pinalitan ko na lang din, ano, bumili ako ng original talaga at naibalik yung dating lamig ng aircon. Okay, so yun, no, isang advice ko na lang sa inyo dyan mga paps, no, huwag kayong bibili ng peke na auxiliary fan motor. Normally, auxiliary fan motor will last around eighty thousand kilometers kung more on city driving yung sasakyan ninyo, at kung more on highway driving naman o mix, abot yan hanggang one hundred thousand kilometers. Hindi siya repairable, okay? Hindi siya ideal i-repair. Mas okay na palitan siya. Okay, last option lang ang repair kung wala kayong makita na ano niya, na parts niya, no.
O, o, or wala kayong makita ng mismong auxiliary fan motor, last option na lang yon. Replace talaga yan. Okay? So yan, yan. Pwede rin naman talaga yung condenser, especially kung napapabayaan ninyo yung inyong sasakyan. Okay, hindi nyo napapa-aircon cleaning kasi pag nag-aircon cleaning naman, normally sinasabay naman yan. Pero through time, sa katandaan, nangyayari din talaga na dumudumi yan, ano. Uh, talagang hindi na matanggal halos. Okay, so kailangan nyo talaga siyang palitan din. Pero matibay yan eh. Halos ako ah, personally, yung sa akin ah, three hundred thousand kilometers, hindi pa pinalitan. Goods pa. Pero yung evaporator na nasa loob, pinalitan na. Okay, kasi doon nagmula yung butas. Okay, yung iba nga bumabalik na yan eh. Kumbaga nabangga na yung sasakyan, tumupi na ng konti, buo pa rin. Matibay ang condenser na yan, ano. Yung ano, yung pagbabawas ng freon, yun, doon na talaga. Madalas din yun ang problema, no. Ah, yun, normally, para makita nyo pala na may tagas yan, may makikita kayong parang oil mark. Halimbawa, doon sa tubo. Halimbawa, pinatay ninyo yung sasakyan. Kasi 'di ba normally pag naka-on ng aircon, uh, malamig or uh, wet yung mga tubo. Pero pag pinatay ninyo, matutuyot naman yon, 'di ba? Pero pag dun sa may butas, pag hinawakan ninyo, para may konting oil. Yan, isa na yun sa indication ano, na posible na nagtatagas na ng freon yung inyong sasakyan. Normal naman yun, hindi naman to unusual na problema sa sasakyan, lalo na kung tumatanda na ang inyong sasakyan, ano, talagang mangyayari yan. Kaya ito, itong mga video na to, sinishare ko sa inyo para at least naman, ano, pagdating nyo sa shop, may problema yung sasakyan ninyo, meron na rin kayong idea kung ano yung gagawin at yun, kung ano yung uh, magiging diagnose niyo. At yun nga, magkakausap na kayo kaagad sa price. At yun nga, ang iniiwasan natin dito kasi yung maloko. Okay? Yung papalitan lahat to, palitan to lahat, hindi pa nga chine-check, pinalitan na lahat. Eh ako, ako ang pinaka end goal ko dito, no, ma-enjoy ninyo ang kotse ninyo with the minimal cost. Yan yung end goal ko, no. So yung mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, sana nakakuha kayo ng konting idea kung ano yung posibleng problema kung humihina ang lamig ng inyong aircon, especially on stop and go situation. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.